Gusto mo pa? Balik ko yan dito para ma mas mabaliw ka na madami.
Ng ano? Ano ba kasing ginagawa mo?
Tignan mo. Gusto mo pasukin ko to sa bahay na ni ate para sapakin niya ikaw? Gusto mo?
Marunong ka ba niya mag-M L?
Apo.
Hindi ka nga marunong yan eh.
Paano? Paano?
Paano? Hindi mo ikaw naglalaro si kuya, gumagaya ka lang eh.
Lalaki na ako na. Lagot.
Patingin nga. O, di ba? Dead ka na. Diba? Hindi ka naman pala marunong eh. O, dapat.
Lagot ka sa akin.
La, yari ka na. O, ba't tumatakbo ka?
Pandang mamatay.
Duwag ka?
Nauuli niya ako eh.
Duwag ka pala eh. Bakla ka ata eh.
Okay, babalik na ako ulit.
Saan ka babalik?
Dito sakit.
Babalik ka sa tiyan ko?
Ayun, andyan ka. Ang sakit naman eh. Sakit naman eh. Ano sa akin?
Hmm, masakit ka pang nalalaman ko.
Talo bye! Talo guys.
Oh, diba? Talo ka? Hindi ka kasi marunong. <laughs>